Nasa ating linya ngayon si Ginoong Lance Katigbak, ang principal po ng Boston Consulting Group PH. Magandang umaga po, sir. Good morning.
Magandang umaga, Ted at DJ Chacha.
Apo, salamat sa panahon. Tiago.
Good morning po, sir. Sir, unahin natin ito. Ano muna yung pinaka-eye-opening finding dito po sa study na inyong ginawa tungkol nga po sa pamilyang Pilipino at sa pangkalusugan ng mga Pilipino?
Yung finding na pinaka nagulat kami, DJ Cha, is na 64% ng mga pamilyang Pilipino ay hindi kaya makabayad ng hospital bill na hihigit sa 10,000 piso. At kung isipin natin yung 10,000 piso, parang wala pa yata yung isang gabi sa, parang isang stay sa hotel, wala pa yung, parang hindi pa yung sakop ang ano, yung mga test na kailangan gawin. At karamihan sa mga Pilipino, hindi yung kaya bayaran ng hindi umuutang o kaya hindi gumagamit ng kanilang HMO. Kaya parang nabasa namin yun, parang medyo nalungkot din kami na parang sobrang baba nitong amount na to at parang hindi kaya ng mga Pilipino.
Oo.
At ang nangyayari pag, di ba, pag may health emergency, parang sobrang sobrang lawak ng mga nangyayari sa mga ano, kababayan natin.
Dito po sa nakita nga po ng inyong study na 10,000 pesos hospital bill na problema ng mga pamilyang Pilipino na kung mangyari sa kanila to, iuutang pa nila, ano po biggest driver niyan? Is it because hindi sapat yung kanilang kinikita, yung taas ng hospital bills? Nasama po ba ito sa study kung ano ang dahilan, kung ba't ganito?
Marami po kaming tiningnan, pero tingin ko yung ano, isa sa pinakamalaking ano, driver nito ay yung ano, ang paglaki ng ano, ang pagtaas ng kita ng mga tao ay mas mabagal sa inflation. So kung pag-isipan natin yung pag-angat ng presyo kada taon, parang mas mabilis ito kaysa sa ano, pag-akyat ng kita ng mga tao. Kaya nangyari dito, so kahit parang kahit hardworking naman, kahit ano, kahit nagtatrabaho, overtime ang nangyayari parang palaging kinukulangan kasi palaging tumataas ang presyo ng mga bilihin.
Oo, at nandito rin po sa studies ninyo, sinasabi ninyo, those who can afford na kumuha ng HMO, hindi naman parang sapat yung naipo-provide ng HMO para po dun sa pangangailangan sa pangkalusugan?
Kasi pag isipin niyo yung HMO, 'di ba usually ang pinanggagalingan nun ay yung ano, yung employer nung ano ng mga Pilipino. And kung isipin mo yung sino ba nagtatrabaho, usually ang nagtatrabaho yung medyo ano naman, medyo healthy naman, medyo 20 hanggang 60, 'di ba? Usually yun yung ano, yung mga edad na hindi ka ganun ka-likely na magkasakit. And so yun yung ano, yun yung sakop ng HMO. Pero pag-isipan natin, sino ba yung nagkakasakit? Usually yung mas matanda o yung mas bata, yung mga retired na or yung mga hindi pa nagtatrabaho. And sila yung hindi pa sakop ng karamihan sa HMO kasi syempre medyo mahal din para sa HMO provider na ano, na i-cover yung mga anak at saka yung mga magulang ng mga nagtatrabaho. Kaya yun yung isa namin nakitang ano, talagang malaking challenge sa study namin.
And syempre, yung mga kumpanya rin naman minsan, hindi rin naman pinoprovide yung HMO para dun sa pamilya ng kanilang empleyado. Kung meron man, para lang dun mismo sa employee. Tama po?
Tama. Tsaka minsan din kung isipin mo, 'di ba, parang kung magkasakit yung parang yung HMO never, minsan ko-cover niya yung anak, minsan ko-cover niya yung magulang, pero never naman niya i-cover yung lola, never naman niya ko-cover yung pinsan. Eh pero kung tumawag si lola, kung tumawag ang pinsan, sabi nagkasakit ako, kailangan ko ng tulong, syempre tutulungan mo, <laughs> di ba? And parang kasama yun sa kultura nating ano eh, bilang mga Pilipino. So parang dun yung ano, dun yung gap sa market na nakita namin.
Tsaka yung agwat din ng HMO coverage na tackle nyo rin po dito sa inyong study. You were saying na maraming adults o yung working, nasa working ang may HMO pero hindi naman sila yung talagang kadalasan na gumagamit nito. Konti ang sa bata at konti rin po yung nasa senior citizens. Can you walk us through kung ilang porsyento po ito?
Parang yung mga sa ano, sa adult, mga I think mga 20, nasa 27% yata yung mga adult na nagkakasakit. Tapos yung when it comes naman dun sa mga children, parang nasa ano lang yata eh, nasa 15%, tapos yung mga seniors mga nasa 27.
15%.
Sorry, 47 pala yung sa adult. 47 adult, 15 child, 27 senior.
Yes.
So parang ang laki pa rin nung agwat, kung sabihin natin, di ba?
Tapos, sir, dito po ba sa study nyo kasama rin kung base sa pag-aaral, eh, anong tulong o nakatutulong ba talaga yung PhilHealth para dito sa pangangailangan pangkalusugan ng mga Pilipino? Kasi kung 10,000 piso, iisipin natin, kung tutuusin, 10,000 piso pero ipagkakautang na eh, di ba, ng ibang pamilyang Pilipino. So saan papasok dito yung PhilHealth?
Yung 10,000, hindi pa doon kasama yung PhilHealth. So una, siyempre pag magkasakit, gagamitin mo na yung PhilHealth, gagamitin mo na yung ano, yung kung may HMO sila, bago umutang at bago gamitin yung kanilang savings. So siyempre ano, importante naman ang PhilHealth, importante naman ang <clears throat> kasi ano, sa pera natin yun, di ba? Parang tayo-tayo nagko-contribute pag nagtatrabaho tayo para sa PhilHealth. And so I think importante naman siya. I think yung siguro napansin namin na parang okay nga naman yung mga pinaprovide ng PhilHealth, pero karamihan sa mga Pilipino parang hindi pa nila alam or hindi pa nila ano, fully naiintindihan kung ano ba yung nabibigay sa kanila ng PhilHealth. Pero syempre ano, masaya tayo na meron tayong ganun. Kung sakali magkasakit, meron tayong ano, pambansang paluwagan nga tawag nila.
Oo. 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 Sir Lance, so tama po ba yung narinig ko? Karaniwan o karamihan sa mga Pilipino at dito sa pag-aaral nyo, hindi naiintindihan kung ano ang pinoprovide na serbisyo ng PhilHealth?
Ano parang ano siya, parang hula namin base sa data. Hindi namin tinanong sa survey na ano, naiintindihan niyo ba yung ginagawa ng PhilHealth? Pero meron kami mga tinanong tungkol sa tingin niyo ba meron kayong sapat yung ano, yung coverage ng health insurance kung magkasakit kayo, meron ba kayong parang fallback? At parang karamihan parang may feeling nila na ano, na parang hindi parang wala pa silang safety net. So parang hula namin doon either hindi nila alam yung PhilHealth or feeling nila parang kulang pa yung pag-provide ng PhilHealth.
Oo.
So one of the two. Hindi lang namin alam kung alin alin doon.
Ito po bang mga nasama ninyo sa pag-aaral ninyo, more than 1,500 po ito, nasa anong class po ito? At ilang taon po sila?
Nationally representative yung sample namin. Ibig sabihin nun, kung ano yung nasa Class E sa Pilipinas, ganun din yung ano, and then yung sinurvey namin na Class E, same with Class D, and so on. Tapos in terms of ages, nationally representative din siya. So kung ilan yung ano, yung bata, ilan yung matanda sa ano, sa buong Pilipinas, parang ganung percentage din ang sinurvey namin.
Oo.
So pwede nating tingnan yung results as ano, representative of the Philippine population.
Oo. So it is surprising na yun nga po sa pagtataya po ninyo ng BCG, eh marami pa rin sa atin ang hindi naiintindihan kung anong mai-offer or maitutulong sa atin ng PhilHealth kapag tayo po ay nagkakasakit. And you think that is a problem, tama po?
I think there's always ano, opportunities for everyone to, I think, to be doing better. I think maraming mabuting ginagawa ang PhilHealth. Nakita talaga natin na parang sobrang ano, yung zero budget billing, parang ang dami ng ano, ang dami ng zero balance billing pala, sorry. Parang ang dami na nilang ano, ginagawa at nagagawa para ano, para ipaalam pa sa mga mas maraming Pilipino kung ano nga yung mga serbisyo nila. And I think that there's still opportunity to keep doing more.
Kumbaga para po sa inyo, meron naman na silang ginagawa pero pwede pa itong mapagbuti, no, para sa mga Pilipino, para hindi na nangyayari yung lumabas dito sa pag-aaral ninyo na karaniwan sa mga Pilipino kapag inabot ng 10,000 piso yung kanilang bill, eh mababaon na po sa utang.
Opo. Tsaka yung isa ding na tinanong namin sa kanila, ano yung kinakatakutan nyo?
Oo. Yan.
At yung pangunahing kinakatakutan ng mga Pilipino ay talagang ano, magkasakit. At hindi lang yung magkasakit sila, pero yung magkasakit sa pamilya. 'Di ba? Kasi alam nga natin na kahit kung ikaw magkasakit, kung yung nanay mo magkasakit, kung yung lola mo magkasakit, minsan nga yung kapitbahay mo <laughs> magkasakit, ikaw maapektuhan nun, 'di ba? Una, sila yung kailangan bayaran yung ano, yung bill. Tapos kung mawala ng trabaho, siyempre bawas kita ng ano, ng bahay, so kailangan na magtipid lahat. Tapos minsan yung mga pinag-iipunan, nga daw, bagong bahay, bagong motor, gusto bumiyahe, parang lahat ng mga ano pinag-iipunan nun, napupunta rin dun sa ano, health bill or dun sa ano, parang dun sa gap na nangyari dahil nawalan sila ng kita.
Oo, lahat ng pinaghihirapan sa pangkalusugan din po ang punta pag na-ospital sila.
So, parang Yes, yun nga yung nakita natin.
Oo. Oh, sir, nakita nyo rin dito sa study, ito nagulat ako dito, sabi dito, 20% manghihiram for bills below 1,000 pesos at 28% ng mga Pilipino manghihiram pagka may hospital bill na 5,000 pesos. Ano po ibig sabihin po nito in terms of halimbawa ay everyday financial resiliency ng mga Pilipino? Ibig sabihin, ganun talaga kalaki for that amount? 20% sa kanila manghihiram for 1,000 peso hospitalization? Ganun po?
I think kung tingnan natin yung national population, no, yung Class E, which is yung pinakamahirap, sila yung kumikita ng ano, less than 12,000 pesos a month. A month na yun sa buong household na yun. So sila talaga yung ano, parang sila yung talaga maapektuhan dun sa 1,000 pesos na sinasabi na nahanap namin. Tapos yung Class D naman na ano, na kumikita ng mga 12 to 24,000 pesos a month, sila 38% of the population. So parang yung D and E, sila ano na sila eh, parang representative na sa about 55% of the population. Parang yun din yung mga ano, yung maapektuhan kung sakali magka-hospital bill na 1,000 or 5,000. So parang ano lang siya, ang sinasabi natin na yung pinakamahirap na ano, <clears throat> na mga Pilipino, parang hindi din sila nakakaipon.
Oo.
Siyempre kasi kulang ang kita, tapos kailangan naman kumain, parang maraming kailangan bilhin. Siyempre ano, mahirap na mag-ipon ng ano, ng marami pag ganun yung nangyayari.
Oo. Linawin po natin. So, yung 1,000 peso na 20% nasa class E po yun. And then yung 5,000 pesos nasa class D. Yung 10,000 piso, ano to? Ito yung mga middle income or below minimum wage earners? Saan po ito nabibilang?
Ano naman, karamihan siguro ng ano na umaabot na sa tinatawag nating class C3, sila yung kumikita ng mga 24 to 48,000 a month. And syempre kung isipin mo yun, di ba, parang 48,000, kung mag-isa ka lang, parang medyo malaki na yung 48,000, pero kung apat kayo sa pamilya, parang medyo, ano, medyo kulang pa yung kaya daw, papag-aral mo yung anak mo, magkasakit yung anak, parang halos sapat lang yung ano, yung 48,000 para sa family of four. So kung gano'n, parang karamihan sa kanila yung ano, mahirapan din magbayad ng hospital bill na 10,000 pesos.
Opo. Siguro din ano, Cha at Sir Lance, yung mga binabanggit mo na mga bayarin na 1,000 or 2,000, basically po ito ho kaya yung may detalye ba dito? Ito kaya ho yung pambili na ho ng gamot o pambayad sa mga test ng mga pasyente?
Ang tanong po namin sa survey, sir, ay magkano po yung pinakamalaking kaya niyong bayarin na hindi mangungutang at hindi gagamit ng ano, ng PhilHealth o kaya ng HMO.
Mhm. Mm. Oo.
So, test man yan o gamot man yan o hospital bill man yan, parang pare-pareho lang kasi sila naman papanggalingan in terms of ano, di ba?
Opo. Okey. Opo.
In terms of savings.
Opo, opo. Opo. So, practically po ang dahilan ng lahat ng ito ay poverty, kahirapan.
Karamihan po ay mahirap, marami pa ring mahirap na Pilipino.
Oo.
Tsaka yung sinabi namin ay yung paglaki ng kanilang kita ay mas mabagal pa rin sa inflation.
Opo.
So,
Opo. Kawalan po ng savings ng mga Pilipino para sa pangkalusugang pangangailangan po din kaya?
nakita naman po namin na ano, maraming, <clears throat> yung, nung tinanong namin sila, "Nag-iipon ba kayo for health?" Parang karamihan sa mga Pilipino, nag-iipon para talaga sa health. And usually, pag nag-iipon sila, hindi kanya-kanyang ipon. Bilang isang pamilya sila nag-iipon. So parang nakita namin mga 60% ng mga families, shared yung savings nila. Meaning, isa yung ano, taga-ipon, tapos lahat nagko-contribute dun sa ano, dun sa ipon nila.
Okay. Opo. Opo.
So parang may deliberate effort sa mga families para mag-ipon. Kasi nga, minsan, parang mahal, mahal talaga magkasakit eh. Tsaka kung kulang pa rin ang kita, medyo mahirap pa rin.
Opo. Opo. Sige po. So sir, ano po ang inyong recommendation? Para po pag hindi po ito bumaba ano o gumanda ang sitwasyon sa inyong study, ano po ang pwedeng kasadlakan ng bayan? Ano po ang inyong rekomendasyon sa pamahalaan at sa mga pamilyang Pilipino? Sa tatlong aspeto po. Go ahead, sir.
Sige. I think ang pinaka nakita namin talaga sa survey na relevant para sa gobyerno, para sa mga ano, lalo na sa mga businesses, ang mga Pilipino nagde-decide sila hindi bilang isang mag-isa, pero bilang isang pamilya. So talagang ano, every family member contributes to making different kinds of decisions. And so kailangan yung mga policies, kailangan yung mga HMO plans, parang aligned din doon. So kunwari daw, kung alam natin na pag magkasakit yung lola, magtutulungan lahat, para pag-isipan din natin paano natin tulungan yung buong family unit, hindi lang yung individual. Kasi ganun talaga ano eh, ganun talaga mag-decide ang mga Pilipino. And then I think para dun sa mga pamilyang Pilipino, I think importante sa kanila na ano, continue mag-save at continue mag-learn ng ano, tinatawag nating financial literacy. Meaning, parang sobrang dami ng ano, mga tools there, sobrang dami ng mga app na pwede mag-ipon, pwede nga daw mag-invest sa mga bonds, ganyan-ganyan.
Oo.
Para din lumaki yung ano, yung kita. Hindi yan sa ano eh, hindi yan sa amount. Parang kahit 500 pesos lang isi-save mo kada buwan, parang okay na yan. Ang mas importante talaga yung habit, 'di ba? Yung natututo ka mag-save, na-ensayo mo yung ano, yung pag-iipon. I think yun talaga yung mas mahalagang ano, matutunan para pag mas malaki na yung kita, edi parang sanay sanay ka na ano, mag-ipon.
For the state, for the government, ano po ang pwedeng gawin nila ho dito? Ano po ang inyong, meron ba kayo rekomendasyon, sir?
I think for the government, I think talagang continuing to strengthen the PhilHealth and continuing to invest sa health in the Philippines.
Okay.
Kasi yun yung number one priority, yun yung number one na kinakatakutan ng mga Pilipino.
Oo.
At syempre iba yung katotohanan at iba yung perception ng mga Pilipino. I think yung katotohanan ay usually parang nauuna siya. Parang marami na nga nangyari sa PhilHealth, pero I think marami rin sa mga kababayan natin, parang hindi pa rin na fully naiintindihan yung lahat na nagagawa ni PhilHealth para sa kanila. And so I think mas marami pa tayong pwedeng gawin doon. I think ang dami na nagawa, pero I think as always, there's always more that we could be doing.
Opo.
And so I think continuing to invest behind those is important.
Okay. Alright. Ito hong Boston Consulting Group, ano po, na nagsagawa ng pag-aaral na ito. Ano po ang inyong adhikain dito? Ano po ang inyong mission dito sa survey na ito? Paano niyo po ito gagamitin o pakikinabangan po ng inyong grupo?
Opo. Ang purpose po ng BCG, English siya kasi global firm kami. It's unlocking the potential of those who advance the world. And para sa amin sa Pilipinas, parang feeling namin, yun din yung mission namin here in the Philippines. How do we unlock the potential of those who advance the Philippines? Kasi ano kami, consulting firm kami, nagbibigay kami ng advice, nagbibigay kami ng recommendation. Hindi kami mismo yung gumagawa ng ano, I mean, hindi kami nag-operate ng hospital, di ba?
Okay. Opo.
And so para sa amin, ginagawa namin itong mga studies na to, at ang ginagawa namin, umikot kami. So, pinapresent namin ito sa mga iba-ibang kumpanya, iba-ibang organization, at kinikwento namin yung nahanap namin.
<clears throat>
And whenever we present, usually mga ano to, mga CEOs, mga boardrooms, usually pag nakita nila ito, parang nagugulat sila, parang, ito pala yung ano, talagang na-experience ng karamihan ng mga Pilipino. And ina-adjust nila yung mga plans, yung mga strategies nila in accordance with these findings. And so, para sa amin, ang mission namin ay to continue to share, to continue to provide these kind of insights para mas ano, yung mga policies, yung mga products, yung mga services na ginagawa ng businesses ay mas aligned sa mga kailangan talaga ng mga kababayan nating Pilipino.
Okay, sige po. So Sir Lance Katigbak, salamat sa inyong pong panahon sa aming programa and thank you for sharing your study and your thoughts. Thank you, sir.
Thank you, Sir Ted, DJ Cha.
Salamat. Thank you. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.